Madam, uminom na kayo ng gamot niyo?
Eto na. Iinumin ko na. Late ka yata. May delivery ka ba?
Wala po. Ah, tsaka day off po kasi ni nanay kaya sabay-sabay lang kami kumain kanina.
Mukhang hindi na mo problema ang nanay mo sa utang niyang isang milyon. Wala ba siyang balak magbayad? Hindi mo pa nasasabi sa akin kung saan nakakuha ng pera ang nanay mo.
Ah, madam, sa kaibigan po niya.
May kaibigan siyang mayaman? Aba, sabihin mo naman sa nanay mo, kailangan ipakilala niya sa akin yung kaibigan niyang mayaman na kayang magbigay ng malaking pera.
Hayaan niyo na po. Makikilala niyo rin siya.
Pasensya ka na, ha? Hindi kita matutulungan. Ah, hindi kita mabibigyan ng trabaho. Sige na, pasok na ako, ha?
Sir Chris, Sir Chris, sandali lang po. Sir Chris, kahit ano pong trabaho, payag po ako. Kahit maging katulong niyo po, uubra din po yun sa akin.
Malu, pasensya ka na, ha? Hindi talaga kita matutulungan. Unang-unang marami akong tauhan sa bahay. Ito, tanggapin mo na lang to. Habang naghahanap ka ng trabaho, gamitin mo tong pera, ha? Makakatulong to sa'yo. Sige na, tanggapin mo na.
Sir Chris, nag-aalala po ba kayo sa nalalaman ko? Sir Chris, promise po, mananatili pong sikreto lahat.
Malu? Sikreto? May sikreto kayong dalawa ni Chris?